Hello, good morning. Blessed morning everyone. So ito na naman para sa aming mga tanim. Ipapakita ko po sa inyo kung gaano na sila kalalaki. So ito yung alugbati. Nakuhaan ko na to ng gulay. Yan. Nung isang araw. Ayan ang aming mga tanim ngayon. May insulin ito. Ayan. May banana. Yan ang okra. 9 na, oh, 10 na ano, 11 yung puno ng okra. So, yan siya. Malaki na. Yan. Thank you, Lord, sa pagpatubo sa mga tanim namin yan. Tapos ito naman yung sili labuyo. Tapos may patola. Yan. Tapos dito, ito yung avocado na sinasabi ko na matangkad na konti. Tapos ito yung kalabasa. Andiyan, agapang hindi na nilagyan ng parang baging na kanilang. Tapos, ito yung sili. Yan. Noong una, bulaklak pa lang. Tapos ngayon, ayan na. Yan na. Yan. Malalaki na sila. Yan. Tapos ito, maraming. Yan. Katapos ko lang magdilig ng mga tanim. Yan. Magdilig at saka magwalis. Yan. Ito dito, hindi namin tinatanggal yung mga damo kasi carabao grass to. Maganda yan. Pinaparami namin. Para pag umulan, hindi siya masyadong maputik. Yung insulin namin. Tapos ito, ang dami na ng bunga. Ayan. Ayan. Oh. Bunga. Ito pa bunga. Ito pa, may malaki na. Yan. Yan. Ito pa. Oh, ilan? Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. May siyam na bunga na to.
Ito naman yung dragon fruit. Ayan, malaki na. Tapos ito yung siriginas namin. Uy, may bunga! Wow! May bunga na siya, oh. Wow, akala ko ano lang siya, dahon. Ganito pala, yan, oh. Tingnan nyo. May bunga na siya, oh. Yan yung ano niya. Wow, ito yung bunga, oh. Isa. Tapos, dalawa. Tatlo. Yan, akala ko patay na to. Yung ano. Kasi, tinanim ng asawa ko na maulan. Tapos, parang umaraw ng napakainit lang. Tapos yun na. Tapos, ito yung dito namin. Yung, ano, yung luya. Tapos, ito yung mangosteen. Ito yung orchids pa dyan. Yan, mga seedlings na. Yan yung talong na. Yan siya. Yan. Ayan. Yan yung papaya. Pinutol kasi hindi namumunga isang taon na mahigit. Ito yung bagong luya namin na tanim. Bago umalis yung partner ko. Ito yung pinagbili na alagaan. So, ayan yung malunggay. Ayan pa, tatlong puno sila. Ewan ko kung buhay lahat. Pero yung dalawa, may ano na, umusbong na dahon. Konti. Basta na. Ito yung bayabas namin. May mga bunga. Alugbati. Medyo matanda na. Yan. Sili. Yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na source ng tubig namin. Tinakpan lang muna ng net at saka trapal para hindi pumasok yung mga daga o palaka. So, ano na lang, yung panggastos na lang dito, nag-iipon pa para malagyan ng drum sa ilalim, mga dalawang drum na malaki. Basta na siya. Tapos, ito yung kay Hilda, kalamansi. Oh, may bulaklak na naman. Apat to dito. Yan, oh, may mga bulaklak. Yan, may mga bulaklak.
Tapos, yan. Ito. Tapos ito na yung aming sili. Sa ampalaya. Ayan, ampalaya namin. Ayan. Bago umalis yung partner ko. Yun yung langka. Maraming langka. Ayan, maraming bunga. Tapos yung bomba namin. Thank you, Lord. Tapos ito na yung mga halaman naman. Ito yung halaman namin. Ayan. Ayan siya. Tapos ko lang magdilig at magwalis. Tapos ito na yung bougainvillea o bougainvillea. Ayan. Yan siya. Tapos ko lang magwalis dito sa palibot. Ito yung papaya na matagal bago mamunga. Halos mahigit isang taon, sabi ko. Pag hindi pa mamunga itong April, putulin na lang. So, bago matapos yung April, namunga siya ng ganyan. Salamat, Lord. Tunay nga. Napakabuti mo. Thank you, everyone. Have a blessed morning, Sunday morning. God bless.